Sa halip na magandang serbisyo, pambabastos at pangmamaliit umano ang natanggap ng isang babaeng kumukuha lang sana ng T I N I D sa B I R Novaliches sa Quezon City. Ang insidenteng ito ay nag-viral sa social media, at ngayon, terminated na ang inirereklamong empleyado. Napaiyak na lang si Nika Cadalin sa isang video na ipinost niya sa TikTok matapos umanong bastusin at maliitin ng isang empleyado ng Bureau of Internal Revenue o B I R. Ayon kay Nika, pumunta siya sa B I R Novaliches nitong Lunes upang magpagawa ng T I N I D para sa kanyang trabaho. Sinubukan daw muna niyang gamitin ang Online Registration and Update System o O R E S, pero ilang ulit itong nag-error. Dahil dito, napilitan siyang personal na pumunta sa opisina ng B I R para magpatulong, ngunit pagdating doon, sa halip na matulungan, nainis umano ang humarap sa kanya dahil hindi siya nag-online transaction. Kahit ipinaliwanag niyang nag-error ang system at ipinakita pa sa cellphone na hindi ito gumagana, pinayuhan siyang bumalik na lang sa ibang oras o pumunta sa B I R National Office. Ayon kay Nika, halatang mainit ang ulo ng empleyado, maigsi raw ang pasensya nito at halatang pinipigilan ang inis habang nag-uusap sila. Kwento pa ni Nika, all throughout our conversation, nag-i-English talaga siya, parang gusto niyang ipamukha sa akin na bobo ako, dahil paulit-ulit daw niyang sinasabi pero hindi ko maintindihan. Dagdag pa niya, naging sarcastic ang tono ng empleyado at tila pinapahiya siya sa harap ng iba. Hindi na siya nakatiis at sinabihan ng empleyado, siguro po kailangan niyo munang magpahinga, kasi baka po hindi pa kayo ready to serve the people, pero lalo lang daw itong nagalit, wala daw akong karapatan para sabihin yun sa kanya, sabi ni Nika. Sa video na nag-viral, makikitang umiiyak si Nika matapos siyang kamustahin ng isang nakasaksi sa nangyari. Doon na siya tuluyang napaiyak sa hiya, sa pagod, at sa pakiramdam na parang wala siyang halaga bilang isang ordinaryong mamamayan, kasi imposibleng ako lang ang nakakaranas nito, sana makuha natin yung justice, sabi niya. Naghain na ng reklamo si Nika sa Anti-Red Tape Authority, ngunit sa ngayon ay wala pa silang tugon sa issue. Ayon naman sa B I R Novaliches, nag-leave na ang inirereklamong empleyado matapos ang insidente at tuluyan na itong natanggal sa trabaho simula November one. Gayunpaman, inisyuhan pa rin ito ng show cause order para magpaliwanag. Batay sa Republic Act Number six seven one three o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, dapat ay magpakita ng propesyonalismo, malasakit, at respeto sa publiko ang lahat ng kawani ng gobyerno. Dapat din silang maging magalang, maagap, at handang tumulong sa sinumang nangangailangan ng serbisyo. Pinaalalahanan din ng publiko na maaaring tumawag sa hotline eight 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 kung may sumbong laban sa mga government employee na hindi maayos o bastos sa pakikitungo.
Nakakainsulto lang na all throughout our conversation, nag-i-English talaga siya.
Na para bang gusto niyang ipamukha sa akin na ano, na dapat ko maintindihan lahat. Sobrang impatient niya. Yung sarcasm, yung, yung parang magmumukha ka talagang bobo. Na ba't hindi ko daw maintindihan, paulit-ulit nga lang daw siya ng sinasabi. Hindi din naman ako yung hinayaan ko na lang siya na bastusin ako.
Pinuna niya ang asal ng empleyado at lalo itong nagalit.
Or sabi ko, siguro po kayo kailangan niyo po magpahinga kasi baka po hindi po kayo ready to serve to, to serve the people. Kung tumaas talaga yung boses niya. Tapos pagkakaalala ko sabi niya, wala daw akong karapatan para sabihin yun sa kanya. Sana matigil na to. Kasi imposibleng ako lang ang nakakaranas nito. Sana makuha natin yung justice.